So, ayan guys, nandito na kami sa Barangay Sinidman. Ay, nandito si Rhoda.
Hello, hello, mga Bebe Loves!
Rhoda, ayan, dala-dala na namin yung mga gamit mo. Ayan. Okay, so mamaya ha, babayaran ko muna yung ano, yung sinakyan namin. Wait lang. Hinahakot na ng mga members ng Calbayog Samar Vloggers ang mga gamit kina Rhoda. Hi, Nanay. Hello po. Kaano-ano po kayo ni Rhoda?
Waray la, kapitbahay la.
Ay, kapitbahay. Ayan. Masaya po ba kayo?
Ngani, asya ngani, ito na akong kinuan nga mabuligan siya. Kay kami, waray man kami mabubulig liwat sa iya, kay usa liwat kami nga buruligan.
<laughs> So, ayan, masaya po kayo na natulungan namin ngayon si Rhoda.
Siring ko sa iya, pasalamat ka gud ura-ura nga nakuanan ka, natulungan ka ba?
Yes po, oo.
Ito, kay nagpalit man siya didi, kakulop saging.
Ayan.
Adto siring ko, ikaw gud, pahalagahan gud nimo iton nga bulig.
Yes, yun din ang sabi ko kay Rhoda, pahalagahan niya.
Iya, mao ka nakita ta man kamo dito nga namalit ba kamo.
Kaya, oo, kasi ang swerte nga ni Rhoda, kasi ang swerte din namin kasi maraming tumulong kay Rhoda, no? Sige po, thank you, Nanay.
Salamat liwat po nga nakabulig kamo sa iya.
Opo. So, ayan, no? Pinatulong namin yung asawa ni Rhoda na tumulong sa pag... Ay, thank you, kuya, ha? Thank you, God bless. Okay. Pinatulong namin yung asawa ni Rhoda na tumulong sa paghahakot ng mga gamit, ano? Kasi hindi namin yung mga boys dito, parang mahihirapan sa pagdala kasi madami. So, yung mga pawid, on the way na daw si Tatang Chard, no? Doon sa kanyang sasakyan isinakay yung mga pawid na in-order namin sa Cagsalawsaw at nakalimutan ko pang bayaran kasi nga nagdire-diretso kami dito. Pero nakausap ko yung may-ari ng inorderan namin na okay lang daw, mamaya na lang sa pagbalik namin yung bayad. So, ayan, Rodel Tarayo Vlog na dito. Halika dito. Ens, halika. So, eto sila, mga Bebe Loves, yung mga boluntaryo na tutulong din sa pag-ayos ng bahay nila Rhoda Monteron. Ayan, si Ens, magpakilala ka.
Hi, I'm Ens Coronas Bunayog from Lambao, Santa Margarita.
I'm Rodel Tarayo from Barangay Obrero. Bali, andito kami ngayon para tumulong kay Ma'am Rhoda. Suportahan po natin si Ma'am Nati sa kanyang mga mission about sa kanyang charity vlog.
Ayan, thank you sa inyo ha, kasi hindi ko naman kakayanin kung mag-isa lang ako, di ba? Since day one na pumunta kami dito, nakasama ko si Waki TV at si Ben Wally. So, tatlo lang kami actually na pumunta dito. Kaya, at ngayon naman nakita ko yung suporta ninyo, kaya ayan, medyo madami na tayong pumunta dito ngayon. Kaya, Salamat sa Diyos at nandyan kayo para sumuporta kasi yung hangarin naman natin na makatulong tayo sa kapwa, no, sa mga nangangailangan. Kaya grabe talaga ang pinakita niyong suporta sa pagsama dito sa akin, no? Kasi mga Bebe Loves, tutulong sila sa pag-ayos ng bahay nila Rhoda. So titingnan natin mamaya kung talaga may tutulong sila. Sa tingin ko, Meron, may alam, may alam daw sila sa pagpanday.
Meron, meron. may alam naman tayo,
Fernando Poe, panday din pala ito.
Panday Rubat.
Panday Wakay.
<laughs> Okay, message natin kay Rhoda. Si Enz kasi, first time niya nakasama dito. So, pero nag-share siya ng mga ina-upload nating ano. Hello, be. Ina-upload nating mga video. So, ayan, Enz, salamat sa pag-share, ha.
Welcome, madam. You're welcome. Sa mga viewers po, patuloy po natin suportahan si Ma'am Nati sa kanyang charity. Sana hindi lang si Miss Rhoda ang matulungan niya at marami pang ibang taong nangangailangan ng matulungan niya. At sa mga sumusuporta po, sana marami pang mga sponsors ang magbigay ng tulong, hindi lang kay Miss Rhoda, kundi sa iba pang nangangailangan. Thank you so much po.
Ayan. So, ayan, eto yung mga anak ni Rhoda, ano? Excited sila. Sabi ni <laughs> Rhoda sa akin nung nagchat-chat kami, "Naku, ma'am, excited na daw yung mga kababayan niya dito. Nakikita nila yung mga pinopost ko daw na, ayan, nagre-ready na tayo ng mga gamit, mga materials para kay Rhoda." Ayan si Rhoda. Ayan si Rhoda. Pakita mo, Waki TV. Ayan, masaya si Rhoda. Yung ngiti ni Rhoda hanggang tenga, oh. Ayan. O sige, Rhoda, ihatid mo na yan, ha. Mamaya tayo chikahan. So, dito ka, Waki. Oh. Thank you, Waki. Isa ka din sa nakita ko na 100% yung support sa akin sa project na to, no? Kaya hindi ko lang masasabi na akin lang to kasi lahat tayo talaga gusto natin makatulong kay Rhoda. So, everybody sa Calbayog-Samar Vloggers, mabuhay kayo. Grabe. I salute talaga sa mga taong hangarin din na makatulong sa kapwa. Kaya grabe yung, as in, super saya ko, mga Bebe Loves. Kasi, Diyos ko, nakita ko itong mga batang ito. Kasi mga bata pa sila, mga Bebe Loves. Oo, pinakamama nila ako dito. Kaya ayan, sobrang supportive po sila. So, ano masasabi mo, Waki, na nandito na tayo ngayon?
Ano, thank God, kasi nakabalik tayo and then nadala pa natin dito yung mga gamit na gagamitin natin, mga materials na which is gagamitin natin sa pag-ayos sa munting bahay ni Miss Rhoda. Gagawin natin mamaya yung bahay. At salamat din sa iyo, ma'am, syempre, kasi, di ba, ikaw, without you naman, di ba, hindi ito mangyayari, magagawa yung ano, yung gagawin natin ngayon. At sa lahat ng mga sponsors.
Naging instrumento lang tayo, no? Siyempre, siguro, sa lahat naman kasi ng mga bagay, parang napapanahon yan.
Yeah.
Madami na daw lumapit kay Rhoda para matulungan, ano?
Oo, Oo, nung
pero kwento niya sa atin, parang wala daw nangyari. Pero siguro, ngayon na ang panahon, no?
Yes.
Kasi nga, Isang post lang natin, may nagpaabot na agad ng tulong. So parang sign yun na talagang mapupush itong mission natin para kay Miss Rhoda Monteron. Sana lang, Rhoda, pag-ingatan mo yung mga tinulong sa'yo ng mga sponsors, ha. Naku, Rhoda, talaga pag hindi mo yan iningatan, Rhoda, sasabunutan talaga kita.
<laughs>
Joke lang, syempre. Hindi tayo pala away. Syempre, mahal ko yan si Rhoda, no? Kasi pag singer talaga yung puso ko ay grabe, nandyan talaga yung suporta ko sa lahat ng mga artist ng Calbayog o Samar. Talaga yung support ko sa kanila is nag-uumapaw. Kaya yung heart ko talaga, 100% na nakasuporta sa kanila.